Oo, girls. Ayokong sabihin sa inyo. Kaya lang feeling ko malapit na kami mag-break. Ayaw niya na sa akin. Sabi ko na nga ba, baliw yun eh. Hoy Stella, baka ikaw yung baliw. Baliw na baliw kay Kev. Huwag ka nga mangialam sa buhay ng may buhay. Hindi ka nakakatulong kay Diana. Tumigil ka na nga. Bibilang kami ng tatlo. 1, 2, 3. Hoy, mga pangit na palaka! Isang oras kami mag-workout. Naka 30 minutes pa lang kami. Ibig sabihin, maghihintay pa kayo ng 30 minutes. Labas, labas. Kitty, anong gagawin natin? Eh di mag-workout! Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Frogs, bigyan mo ako ng cold water! Yana, ano bang problema mo dyan? Bakit nag-hysterical ka? Anong ginawa mo? Leila, naglagay ako ng camera sa toilet. Ano? Hello, Teacher Mike! Sorry late kami. Hindi na mauulit. Sorry, Teacher Mike.
Oh my God, Kev. Ano to? Dima, ano nangyari sa kanya? Hindi naman ganyan kanina yan. Bakit bigla silang lumaki? Okay.
Ah, nakita niyo ba yon? Ha? Paano niya ginawa yon? Ginawa niya. Paano nangyari yon? Bakit ganon? Bakit yung sa akin ganito lang? Alam niyo, dahil sa mga babaeng katulad ni Diana, yung mga boys natin, titingin na lang doon sa dapat hindi nila tignan. Gigi, ang cool nga eh. Gusto rin namin ng ganon. Hay nako, Shenya. Tignan mo nga yung si Stella. Dikit ng dikit kay Kev. Para siyang bubble gum. Oo nga, hindi na siya sumasama sa atin. Baby, ang cute mo talaga. Ang gwapo mo.
Stella, wag mo naman ako tawaging baby.
Kev, shh. Basta, ikaw yung baby ko, okay?
Hoy kayong dalawa, pwede ba wag kayo magyakapan dito? Kev, di ba sinabi ko na sa'yo, ayoko nagyayakapan kayo sa harap ko? Pwede nyo naman gawin sa ibang lugar yan eh.
Kev, ang cool ng ball mo.
Oo.
Ang cute mo talaga. Dima, hindi ko naman kasalanan na wala kang girlfriend.
Bakit? Sa tingin nyo nagseselos ako? Hindi ako nagseselos, no? Ayoko lang ng mga taong nagyayakapan sa harap ko. Etong dalawang to, nagyayakapan din, oh.
Patrick, alam mo ba yung kanta na I'm already 18, you can kiss me everywhere.
Gigi, hindi ka naman 18 years old eh.
Magiging 18 din naman ako in the future.
Gigi, tingnan mo si Dima, nakatingin sa atin. Kanina pa nakatitig yan eh.
Hayaan mo yan, naiinggit lang.
Hi guys.
Hi, boys. Ah, may nagsabi na ba sa inyo na ang gwapo niyo dyan sa mga helmets niyo?
Wala pa. Well girls, cool naman talaga kami.
Alam nyo, pwede namin sabihin sa inyo yan araw-araw. Bakit hindi nyo kami yayain manood ng sine ngayong weekend?
Sige, manood tayo ng sine habang kumakain ng ice cream. Bakit girls? Sa tingin nyo, cool ba talaga kami?
Siyempre naman, Karina, akin yung naka-blue helmet ah. Sa'yo yung nakapula. Oo, sige Green. Akin yung nakapula, ang gwapo niya. Tingnan mo, kahit si Pink tsaka Green nagpapakyut sa mga losers. Nakakaloka! Lahat dito sa dressing room gusto lang makipaghalikan. Stella, halika na nga, may workout tayo. Tara na, tigilan mo na yan. Stella, bitawan mo na nga si Kev para kang linta. Okay baby, mamaya na lang may workout kami.
Huwag mo akong tawagin baby.
Okay, sige na nga babe, bye. Hi girls! Hi, Diana! Diana, sabihin mo nga sa amin bakit ka late? May workout tayo. Nat, meron kasing nangyari. Diana, tingnan mo si Stella. Baliw na baliw kay Kev. Girls, sa totoo lang wala akong panahon kay Stella ngayon. Tsaka pala, pwede bang mag-workout muna kayo nang wala ako? Doon lang ako sa dressing room. Ano ba to? Ano bang nangyayari? Ano bang problema ni Diana? Stella, tara na! Workout na, tara na! Oo, sige, tara.
Kev, sumakit tiyan ko dahil sa'yo. Bakit, Dima? Ako nakayanan ko naman nung in love na in love ka kay Diana. In love pa rin ako kay Diana. Nakita mo ba siya gaano siya kaganda kanina? Mukha lang siyang malungkot. Siguro dahil nag-break kami. Pare, nakita mo kami ni Stella? Perfect kami. Advice ko sa'yo, maghanap ka na rin ng girlfriend. At gayahin nyo kami dalawa ni Stella. Masaya. Ayoko maging katulad nyo. Ayoko maging baby.
Guys, ililibre niyo ba kami sa cafe?
Hindi no, kayo magbayad sa sarili nyo. Masyado kaming cool para bayaran yung mga orders nyo.
Ah, ganon. Diyan na kayo. Wala kayong kwenta.
Art, nakahanap na tayo ng cool girls na wala pa natin. Hindi ko ililibre yung mga cool girls na yan, no? Ang konti lang ng allowance na binibigay ng mama ko sa akin eh. Okay, tara. Maghanap pa rin tayo ng girlfriend. Yung medyo mahihain naman. Okay, tara. Ano, Leila? Ready ka na ba? Anong orderin mo?
Oo, Ice. Mag-order na ako. Pasta carbonara with truffles. Bilisan mo ha, gutom na ako.
Leila, nababaliw ka na ba? Anong carbonara? Anong truffles? School cafe to. Meron tayo hotdog, burgers, pizza.
Talaga, Ice? Ano namang klaseng cafe to? Ang cheap-cheap. Oh well, magsusulat ako ng article tungkol dito. Walang class na cafe. Hindi ako kumakain ng hotdogs, burgers, or pizza.
Ah, Leila, sandali lang. Huwag ka muna magsulat. Meron akong truffle oil. Maglalasang truffles na yun.
Very good, Ice. Gawin mo na, bilis, bago pa ako makapagsulat.
Okay, gagawin ko na. Masyadong pasosyal tong Leilang to. Truffles daw, nababalo na siya.
Teacher Mike, bitawan mo ako! Hindi mo pwedeng gawin to!
Yana, hindi ka pwedeng umasta ng ganyan dito. Tandaan mo, Yana, nasa school ka. Sa school, okay?
At teacher ka! Teacher! Dapat tinuturuan mo ako kung paano maging mabuting estudyante. Bitawan mo ako!
Talagang galit na ako. Ikaw ang pinakasalbahing estudyanteng nakita ko. Leila, may sasabihin ako.
Oh my God! Ni hindi pa nga ako nakakakain. Teacher Mike, ano yon? Anong problema?
Leila, ikaw ang in charge sa mga salbahing estudyante dito. Ito ang pinakauna, si Yana.
Teacher Mike, seryoso ka? Eh ano namang gagawin ko sa kanya?
Anong gagawin mo? Dalhin mo siya sa headmaster. Sumusobra na to.
Wag, Teacher Mike! Ayoko pumunta sa headmaster!
Yana, bitawan mo ako.
Ayoko! Oh my God!
Umalis ka dito.
Ang sakit na ng ulo ko!
Okay, Teacher Mike, ako nang bahala sa kanya. Yana, pwede ba? Tumahimik ka. Wala ka sa palengke.
Thank you, Leila. Yana, makinig ka sa lahat ng sasabihin niya. Yana, ano nangyari? Gusto mo rin ba ng carbonara may truffles?
Bigyan mo ako ng cold water. Yana, ano bang problema mo dyan? Bakit nag-hysterical ka? Anong ginawa mo? Leila, naglagay ako ng camera sa toilet. Ano? Bakit? Kasi gusto ko malaman kung sinong hindi nagtataas ng toilet lids. Nalaman mo kung sino? Oo, si Teacher Mike. Kaya pala, ngayon alam ko na kung bakit galit na galit siya sa'yo. Dadalhin mo pa ba ako sa headmaster's office? Sorry, pero kailangan. Leila, makinig ka. May deal ako sa'yo. Yana, pwede bang pakainin mo muna ako, tapos mag-iisip ako, okay? Sige. Ice, dalhin mo na yung pagkain ni Leila. Bilisan mo.
Oo, sandali lang. Carbonara with truffle oil. Nalulugi ako sa Leilang to eh.
Hay, nakakainis yung smiley na yan. Sabihan ba naman niya ako na flat daw yung boobs ko? Anong flat? Flat ba yan? Bakit? Anong gusto niya? Magka-watermelon ako dito? Eh, 16 pa lang ako ah. Siyempre lalaki pa to. Kapag lumaki na to, hindi ko na siya papansinin. Hindi, Diana. Huwag ka magsinungaling sa sarili mo. Flat boobs ka talaga. Eh anong gagawin ko ngayon? Baka iwanan ako ni Smiley dahil dito, kaya nga nagpaparinig siya. Okay, nasira na yung araw ko dahil sa Smiley na yan. Ayoko na mag-workout. Hindi na rin ako papasok sa lessons. Victory! Victory! Girls, nakakainis naman. Hindi natin magagawa to nang wala si Diana. Nat, ano ka ba? May problema si Diana. Eh bakit ba natin pinag-uusapan yung problema ni Diana? Eh wala namang problema yung love life ko. Oo na, masaya na kami para sa'yo. Kasama natin sa team si Diana. Kaya yung problema niya, problema din natin. Okay, sige na, mag-workout na tayo. Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Hoy, kayong mga the best! Umalis nga kayo dito sa gym. Oo, gagamitin namin yung gym. Kaming mga cool cheerleaders. Bibilang kami ng tatlo. 1, 2, 3. Hoy, mga pangit na palaka! Isang oras kami mag-workout. Naka 30 minutes pa lang kami. Ibig sabihin, maghihintay pa kayo ng 30 minutes. Labas, labas. Kitty, anong gagawin natin? Eh di mag-workout. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Yeah! Hindi ko na kaya to. Kailangan natin tawagin si Diana. Frogs are super. Guess nyo? By the way, nasa na yung team captain nyo? At bakit? Namimiss nyo siya? Eh di tatawagin na namin si Diana. Oo, paaalisin niya kayo dito. Gym to ng mga bunnies. Umalis na nga kayo dito. Nasa second floor yung gym nyo.
Mabaho sa second floor. Alam niyo kung bakit? Dahil nandun yung dressing room ng mga basketball players niyo. Simula ngayon, dito kami mag-workout. Unang-una, hindi sa amin yung mga basketball players. Football player yung dinedate ko. At nag-break na kami ni Timur. Okay? Okay, sige. Babalik kami. Tara, girls. Mas mabuti pang huwag na kayong bumalik. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Diana! Diana! Tignan mo to! May problema tayo sa mga frogs tapos nandito siya nakikinig ng music. Ano ba yan? Girls, ni hindi nga niya tayo naririnig. O sige na, pupuntahan ko na si Kev. Stella, ano ba? Halika dito. Sandali lang. Diana, sorry sa pag-istorbo sa'yo. Kaya lang meron tayong problema. Girls, tinakot niyo naman ako. Diana, yung mga frogs pinaalis kami sa gym habang nagwo-workout. Diana, kung kasama ka lang namin, hindi mangyayari yun. Diana, sumama ka na sa amin. Mag-workout na tayo. Gym natin yon. Gym natin. Girls, ayoko munang mag-workout ngayon. Bukas na lang, wala ako sa mood. Oo nga pala, nakita niyo ba si Smiley? Nandito ba siya? Diana, si Smiley nasa second class. Nandito na yon after 1 hour. Wait lang, Diana. Kaya ka ba wala sa mood? Kaya ka hindi nag-workout dahil dyan sa Smiley na yan? Oo, girls. Ayokong sabihin sa inyo, kaya lang feeling ko malapit na kami mag-break. Ayaw niya na sa akin. Sabi ko na nga ba, baliw yun eh. Hoy Stella, baka ikaw yung baliw. Baliw na baliw kay Kev. Huwag ka nga mangialam sa buhay ng may buhay. Hindi ka nakakatulong kay Diana. Tumigil ka na nga. Girls, tumahimik na nga kayo. Hindi niyo ba nakikita may problema si Diana? Eh bakit ka naman niya iiwanan? Girls, alam niyo ba kung anong sinabi niya sa akin kahapon? Na flat boobs daw ako. Girls, kasalanan ko ba yun kung pinanganak akong ganito? Nakakainis talaga yung Smiley na yan. Bakit hindi niya muna tignan yung matagyawat niyang muka bago niya sabihin flat boobs ka? Alam niyo girls, ganyan talaga siya, insensitive. Hindi man lang niya iniisip kung anong nararamdaman ko. Nagkaka-nightmares tuloy ako. Naiiwanan niya na ako dahil sa flat boobs ko. Oh my God. Diana, eh anong problema? Eh di mag-push up bra ka. Nat, walang epekto. Trinay ko na yan. Diana, eh di magpalagay ka ng boobs. Shenya, papano? <gasps> Tama! Bakit hindi ko ba naisip yan kanina? Pagkatapos nito, hindi na ako tatawaging flat boobs ng Smiley na yan. <gasps> Papano? Sabihin niyo sa akin. Oh, Stella, ngayon interesado ka na. So Yana, ayaw mong pumunta sa headmaster? Hindi, ayoko. Ay, okay, ganitong gagawin natin. Itutulak kita sa headmaster's office tapos i-video ko. Hindi, ayoko. Sandali, hindi pa ako tapos. Pagkatapos nun, sasabihin mo sa headmaster, sorry, maling pinto yung napasukan ko. Tapos, isasend ko yung video kay Teacher Mike. Iisipin niya, galing ka na doon. Okay. Pero, wag mong sasabihin sa headmaster na naglagay ka ng camera sa toilet. Kung hindi, lagot ka. Oo na, oo na. Okay, tara.
Sandali lang!
Sige na, sige na.
Na-frame ako! Okay, very good. Kailangan nating basahin to tsaka ito. Girls, nag-enjoy talaga ako kanina. Ang saya. Ako din, pinalayas natin yung mga bunnies. O diba? Tatawagin daw nila si Diana pero hindi naman dumating. Eh ano namang magagawa ni Diana? Eh takot naman yun. Tingnan mo nga yung mga frogs na yan. Feeling nila ang gaganda nila. Eh hindi naman sila pinapansin ng mga boys. Buti pa tayo pinapansin ng mga losers. <laughs> Okay girls, kung gusto niyong pasanin kayo ng mga losers, tanungin niyo ako. Expert ako dyan. Tingnan niyo, in love na in love si Patrick sa akin. Ah, nakita niyo ba yon? Ha? Paano niya ginawa yon? Ginawa niya. Paano nangyari yon? Bakit ganon? Bakit yung sa akin ganito lang? Alam niyo, dahil sa mga babaeng katulad ni Diana, yung mga boys natin, titingin na lang doon sa dapat hindi nila tingnan. Gigi, ang cool nga eh. Gusto rin namin ng ganon. Hello, Teacher Mike! Sorry late kami. Hindi na mauulit. Sorry, Teacher Mike.
Okay, alam na natin kung sino naglagay ng camera sa toilet. Si Yana. At sa next lesson, pwede nang gamitin yung toilet. Wala nang camera doon, guys.
Oh my God!
Teacher Mike, sa tingin ko may bago tayong insidente dito. Guys, na-inlove na ako. Oh my God, Kev, ano to? Dima, ano nangyari sa kanya? Hindi naman ganyan kanina yan. Bakit bigla silang lumaki? Okay, sige girls, maupo na kayo. Huh? Diana, ano nangyari sa'yo? Meron ka bang allergy?
Yes, Teacher Mike. May allergies ako sa popcorn with cheese. <laughs> Teacher Mike, dadalhin ko si Diana sa headmaster's office. Bad role model siya dito sa school. Nakita mo nga yung mga guys na didistract sa kanya. Bad influence siya. Leila, naiintindihan ko kung gaano kalungkot yung maging flat. Naiintindihan kita. Pero hindi na ako flat ngayon. I suggest pumunta ka sa psychiatrist para may makausap ka. Alam mo, Teacher Mike, hindi ko na kaya yung ginagawa niya. Tsaka, wala naman siyang allergies.
Smiley, pare, pwede bang hindi muna ako mag-training ngayong araw? Bakit naman? Pare, meron kasi akong date ngayon eh. Alam mo na, okay lang ba? Oo, meron ka ng girlfriend? Kwento mo nga siya sa amin. Guys, maganda siya. Mukha siyang model. Tapos, yung mga parents niya, ang babait. Tsaka guys, nagpe-play siya ng violin. O di ba? Ano pang hanapin mo sa babae? Max, masaya kami para sa'yo. Pare, teka, matagal na ba kayo nagde-date? Eh bakit na-meet mo na yung mga parents niya? 2 linggo na kami nagde-date. Smiley, ano? Papayagan mo ba ako? Max, napaka-importante ng date kaya dapat pumunta ka. Hoy bata, baka nakakalimutan mo ako nagdidesisyon dito. Pare, masaya ako para sa'yo. Pero kailangan mo mag-training, hindi pwede. Ina-expect ko naman sa'yo yan, Smiley. Kasi naiinggit ka, nagseselos ka lang.
Alam mo, Diana, isa kang kahihiyan dito sa school.
Leila, pwede pa tayo mag-usap?
Yes, Teacher Mike.
Linisin mo yung blackboard tapos mag-uusap tayo.
Diana, ano bang gusto niya sa'yo? Well, gusto lang niya mag-show off, naiinggit siya. Tapos ko nang linisin yung blackboard, anong pag-uusapan natin?
Leila, magaling kang journalist, matalino kang estudyante, gusto kita. Pero pwede, iwasan mo na si Diana.
Teacher Mike, nirerespeto din kita bilang teacher, pero hindi ko kailangan ng advices mo.
Leila, huwag mong kakalimutan, nagtatrabaho ko at nag-aaral ka dito sa eskwelahan niya.
Teacher Mike, wala akong pakialam kung kanino eskwelahan to. Paninindigan ko yung mga opinion ko.
Ay, dapat di kami magkaroon ng problema ni Diana. Pero dahil sa Leilang to, magkakaproblema pa yata.
Guys, alam ko may workout kayo ngayong araw, pero kailangan ako makita ni Smiley ngayon kasi hindi na ako katulad nung dati. Smiley? Diana, lumapit ka para makita niya ng mabuti.
Diana, lumapit ka.
Smiley, natatandaan mo ba kung anong tinawag mo sa akin kahapon, ha?
Babe, Diana, paano?
Smiley, hindi yan. Sige, alalahanin mo.
May bata, ano nangyari kay Diana? Hindi mo ba nakikita? Kita mo ba? Ayan oh.
Smiley, bibilang ako ng tatlo. Isipin mo kung hindi, break na tayo.
Guys, naalala nyo ba anong tinawag ko sa kanya?
Talaga, Smiley? Nakalimutan mo na agad kung anong tinawag mo sa kanya? Nakalimutan mo na, tinawag mo siyang flat? Smiley, hindi ka ba nahihiya? Ano, Smiley? Nakalimutan mo na?
Teka, sandali lang. Hindi ko kailangang alalahanin kung ano sinabi ko kahapon. Diana, ano yan? Oo nga, Diana. Ano yan?
Smiley, eto na yung bagong ako. So next time, bago mo ako tawagin ng kung ano-ano, mag-isip ka muna ng mabuti. Naintindihan mo?
Naintindihan mo?
Ano, Diana? Ginawa mo to dahil sinabi kong maliit yung ano mo? Seryoso ka? Ginawa mo to dahil sa sinabi ko? Nababaliw ka na ba?
Oo, Smiley. Tama ka. Smiley, hindi ka ba nahihiya?
Ano ka ba, Diana? Nagbibiro lang ako sa sinabi ko. Pero kung ginawa mo talaga yan, alam mo, mag-break na tayo. Break na tayo.
Smiley, nababaliw ka na ba? Smiley, hindi kita maintindihan. Kahapon tinawag mo akong flat. Ngayon, hindi na ako flat. Ayaw mo pa rin. Ano ba talagang gusto mo?
Diana, ano ka ba? Nagbibiro lang ako. Parang ako. Di ba minsan tinatawag mo akong pimples?
Ano, Smiley, nagbibiro ka lang? Hindi talaga ako flat.
Siyempre hindi, nagbibiro lang ako. Gustong gusto kita, pero ngayon, hindi na.
Hay nako, mga lalaki talaga.
Hay nako, mga lalaki talaga.
Si Kev, naiintindihan ako. Naiintindihan ko rin siya. Smiley, nagbibiro rin ako. Tingnan mo oh, wala na. Bola lang to.
Oh, cool! Diana, kung ano ka ngayon, gustong gusto kita. Sorry kung nasaktan ka sa sinabi ko. Akin na nga yung mga bolang yan. Hindi mo kailangan yan. I love you, Diana. Alam mo yun.
Totoo, Smiley. Guys, mahalin niyo yung mga sarili niyo. Kahit ano pang itsura niyo. Okay, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Bye, everyone! Bye!